Dumating na ang pinakabagong barkong pandigma ng Pilipinas na tinawag na B R P Diego Silang. Dagdag puwersa nila ito na magbabantay sa maritime domain ng bansa kasabay ng pagrespeto sa international law. Si Rod Lagusad sa sentro ng balita.
Simbolo ng pagdepensa sa teritoryo ng Pilipinas ang B R P Diego Silang. Ito ang binigyang diin ng Armed Forces of the Philippines sa pagdating ng pinakabagong barkong pandigma ng bansa. Ayon kay A F P Chief General Romeo Brawner Junior, patuloy ang sandatahang lakas sa pagprotekta sa soberanya ng Pilipinas, kabilang na ang West Philippine Sea. Ayon kay Brawner, ang pagdating ng panibagong barkong pandigma ng bansa ay bahagi ng patuloy na modernization ng A F P.
It is also a symbol that we are investing in our future and that we are equipping ourselves with the tools to ensure the safety and security of every Filipino.
Ang B R P Diego Silang isang multi-role frigate na may kapabilidad na anti-surface, anti-air, anti-submarine at electronic warfare. Kasama rin sa feature nito ay ang vertical launch system para sa surface-to-air missiles, close-in weapon system, enhanced electronic at communications electronic support measures capabilities. Gaya ng pangalan ng barko na Diego Silang, isang bayani na ipinaglaban ng kalayaan ng mga Pilipino, anya nananatili pa rin ito sa kasalukuyan para ipagtanggol ang kapakanan ng bansa. Sa isinagawang arrival ceremony, sinabi ni Brawner na tila nagkaroon din ng reunion ng mag-asawang bayani kasama ang B R P Gabriela Silang ng Philippine Coast Guard. At tulad ng mag-asawang bayani, sama-sama niya sa patuloy sa pagbabantay sa maritime domain ng bansa kasabay ng pagrespeto sa international law, partikular na ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS.
With the support of our allies, our Navy will continue to stand firm in ensuring freedom of navigation is upheld and that no entity undermines the sanctity of international law.
Siniguro naman ng A F P sa publiko na patuloy na nakahanda itong protektahan ang bansa.
It's the motherfucking Eagle.